Hello guys! So, eto.
Sige, no, may order po ko.
I-organize ko ulit to kasi super kalat niya. Diba? So, aalisin natin to kasi super poor naman niya. So,
May ano mo daw? Ano?
aalisin na muna natin to yung banyo.
Oo.
Because of this,
May street ka mo didi ha? Ha? May street ka mo didi. Street? Street pa rin. Oo, nawara lang ako. <laughs> Aray. Kaloy ini, nagkalo lang ako kay nagtinik tinik tinik pa nga. Binayadan ko na yung ano na yan. Yan pa ho.
Ayun na naman lang na.
Yung ano. Tapos ini, yung na.
a banyo.
Di na ito kay extra.
Na.
Eh.
Itong gadog pa.
Tapos ito.
Ah, wala problema. Ano
Ay, man ka mama.
Dapat, dapat na cortina muna.
Igwa na
Dito yan oh.
Mahanang abot pa. Ilan pa nga eh.
Tapos this oh.
Wala pa man kay karera.
Na?
Mabayad ka lang na? Oo.
Diba? Tapos, ito.
Nasa ba itong gutter?
So, ano na bayad na ba? Binayadan ko ng gat.
Ito mga
Nawa mo? Biniriyo mo na.
Na.
Hindi. Matapang naman.
Lalagyan din natin ng cortina. Ay, mali.
Na, ay, na ano ito na?
Dito, dyan siya.
Na, dito ko, pinababa ko na ito dito.
Ah, oo, ka na mabayad. Bayadan ko na si extra yan.
Place na ko yun.
Ah, okay.
Doble.
Ah, duman na lang siya masukol.
Ano na yun na?
Tapos, Stacy.
Dali. Oras na.
Saan pa yan?
Her shampoo. For ready na.
Ano sila nito, mami? Sura. Baka na lang kami ng mga luto. Sura man kinutang ang sira. Paano kuha na daw yung ano pala? Ano yan siya? Luto man.
Sige lang.
Cinco pesos?
Oh.
Diyos pala. Dali, Kaya pala.
Mas okay na.
Amo ito.
Ito, okay na rin yan.
one hundred ano, one hundred seven.
Ito, dapat tago to eh.
Nakabakal ka na, ma? Di pa nabantayan mo na. Kaya di na bakal. Nakabakal ka na, mama, sa ira? Oh.
Wait lang.
Ay, natin mo.
Ito, organize din natin yan. Ito, okay na yan.
Okay na ini. Ano na lang, ano na. Pwede na. Pag pag nga pagkita ko, mura na.
Wala pa nga ditong mga ibang gumagamit.
Pwede, oh. Wala na.
Hug!
Kailangan na
Ano, makita kita.
Kailangan na makikita ko na
Ito. Ito rin. Gagawin natin to
Tumama na dati.
sa area siya. Yung nasa bahay.
Kitaan ko man Dati mo man na.
Wait lang. Ito na, ito na, spider! Wait lang, guys.
Ang kaya tigil mo?
Kadina, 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 kadina.
Wala na, ay, wala yun.
Ipingi ano yung mundo.
Ito na!
Oh, mahulog ang cellphone mo.
So, organize na natin siya. Sofa. And one sofa.
May imago ka man. Saan yan? Saan? Saan ka dan? Ano Pabulol. Hindi, ano mo yan?
Kailangan natin dito ng wooden ano. Ganito lang.
Sa
Tapos, itatago natin. And next,
<coughs>
meron pa tayo dito.
Oh, kita ito, be. Kita ito. Tanagin mo naman.
Hindi nga eh. Yung mga kanin naman ng pindo.
Di napipindot! Mama, di napipindot!
Ako na, ako na.
Kaya dito sa may na.
Ako na, ako na, ako na. Mami, na daddy.
Ang alin pa ito?
Wait, ayaw nga, wait lang.
Kasi ano ko lang.
Ako na, ako na, ako mapindot, ako mapindot. Ako mapindot, ako mapindot. Okay.
Si Mary naman sa ano niya.
Ako. <laughs> Wait lang.
Dito, kailangan din natin ng that.
Ah!
Tsaka ito.
Wait lang ah. Ako, oh. Ah, ako, baby shark. Baby shark, oh, ano na? Oh, baby shark yan. Baby shark ha. Oh. Makita kita baby shark. Higa na higa. Ay. Okay.
Parehas na ito. Ito na
Mama ha. Ala ka ni mama. Sige. Sige ho.
Yung libangan pag-uwi.
Ala ka ni. Sige, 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 sige. Ada nagkukuya ng baby shark. Oh. Hmm.
Dega na halian.
Tapos,
Ala, nag-iyak.
Ha?
Dami no?
Wow! Pati sa iya iya.
Pasalubong.
Ano yung regalo?
Hindi nakita man dito na.
ha?
Right.
Why?
Sa imo aday yan. So,
Ambot, Papa.
kasi kaya nagbakal. Nagsulo ka pa kadto? Kasi ang kay mo.
Higa, ikaw, ayos, higa, ayos, higa.
Ay, birthday pala.
Ayos, higa, ayos, higa.
Birthday pala. Maharap ako. Kapalit iyan, pag-birthday ko.
So, that's maga. So, lagyan na lang natin ng lights. Of course.
Nakalayo.
Hindi pwede mawala ng lighting. For social ba? Hindi nga itatapon ay.
Ang manok na kaligat.
Di nga ni. Sige, ito na lang guys. Yung the ceiling ano.
Katog ba ito na may may
Yung the ceiling.
sa landscape ito magtutog.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Tapos, kakailanganin natin dito ng dalawang mini lighting.
Ay! Ay! Ay!
Nagbakal ako siya kay Mama Mylen.
Ay! Ay! Ay, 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 ay.
Papa, nagbakal daw si Joy Joy kay Siopaw kay Mama Mylene. So, ito namang room. O-organize din natin.
Kaya, mahiga kita, mahiga.
Mag-ulo.
Ha?
Because I'm boring.
Video. Mahiga, mahiga kita, mahiga. Dali na.
Ha?
Ha? Ano yan? Ah, dali, tumba.
Yeah.
Kanya, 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 higa na.
May pa magkaunom?
Higa na. Higa, mahiga kita. Sige. Yan.
So, ayan na siya, guys. Ano ba naman yan? So, ah, Mama, anong oras ang meeting?
Kami, wala kami meeting ada.
Ada.
Oh my God. Aray ko!
Yeah.
Ikaw, Joy, may iba ka? Sa dadami na pa Sorsogon?
Hmm. Siya na ha?
Mura, ay nihapot ko lang ikaw, oo.
Ganyan?
May iba ka?
Nagpa-ospital pa lang si Papa.
Nakay!
Nakay.
Paano? Nakagat si ano, Kuya Axel.
Ah, nagpa-injection?
Hmm, baga.
Una ko si... Ngara ka.
Papa ko?
Ara.
Sige na. Para ako sa
Sige lang. Di lang batiunon.
Mm.
Tapos, lalagyan natin siya ng... Dapat sa gitna.
Wala bed. Aw.
Oo, sa gitna.
Sige na, sige na, may asin ka kami.
Wala man.
Anong oras ka nagturog ka sa banggi?
Mm, madali lang.
Anong oras?
Para di ako magturog.
Para di ka magturog?
Oo, aga.
Seven?
Mm.
Mm. Yung window.
May pakiramdam gani ako. Nagkaunay ako. Pamahaw.
Pamahaw!
Hmm, kanina.
Aw.
Nagtabo ka na sa tubigan mo?
Nagtub nagtabo ka na daw? Joy? Nagtabo ka na daw?
Hmm?
Nagtabo?
Hmm.
Iyon na daw, mama. So, ito dapat hindi yan matago.
Di abot.
Good. Tapos, this lightning.
Kanso ini kwarta na pinakal mo?
Oh. O, kanisay daw.
Mary Joy.
Kanisay daw.
Kanso ini kwarta na pinakal mo?
Ha?
Kanso ini kwarta?
Sa ako?
Pira na lang kwarta mo?
Ha?
Pira na lang kwarta mo?
twenty.
Pira ang balon mo?
Ay, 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 ay.
Pirang balon mo.
Ayaw.
fifty ng barya kanina.
Pirang bal. fifty daw ng barya.
Kanina. Bakit binura mo?
Ha?
Ilaw.
Ay!
Yun na nga na, yun na yun. Tapos, ay, didi ito.
Hindi ko man talaga.
Sabi sa imo.
Ayan eh.
<laughs> Ay.
Talaga.
Satisfied ka.
Hmm.
Malingawon siya. And,
Tapos, hmm, didi.
kunyari, pang make-up. <laughs>
Hmm. Tapos, sofa. Mabutang kita sofa. Magpili ka.
Hmm. Mas gaya niya na heart.
Heart? Hmm. Sa cortina.
Ayos, ayos.
Hmm. Bawal raw, tabi. Maybe this one.
Hmm. <gasps>
Ala. <laughs> Nagiging dalaw.
Hmm.
Okay? Okay na?
Mm-hmm.
Hmm. For the cabinet, aalisin natin to. Sa cabinet. Pili. One, two, three. Favorite mo ha?
Opo.
As for the picture frame, pili.
Hmm.
Ine. For the mini picture frame, sa mini. Didi lang sa duwa magpili ka. Ini. Na butterfly. Okay na? Okay. Okie dokie. Tapos, for the this in a wall, you can, ano,
Hmm. Hmm.
didi sa duwa, pili. Ini. Na flower.
Mm, ini lang.
Heart. Okay. Tapos, for the this in a, in a this. Ah, wait. Dito ka, pili ka didi sa one, two, three, four, five, six. Didi lang sa ano, six.
One, two, three, four, five, six.
Hmm, magpili ka. Ini. Okay. Hala, bawal. Didi na lang. Magpili ka didi.
Da, Ivan, oh, sa baba. Sa baba kan, oh.
<laughs> Pili ka dida. Ini.
Hmm.
Iyan or ini?
Hmm. Okay na yan.
Lalagyan natin ng lights, of course. Pili ka ng lights.
Hmm. This.
Didi. Okay. Okay, dokie. Mm.
And, hala, kadulong pa ba?
Okay na yan. Tapos, didi naman sa kitchen, papalitan ta.
Bura, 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 bura.
Okay. In kitchen.
Nabugtangan ako.
Hmm. Kitchen. Sa ref, okay na ini.
Apa.
Tapos, didi, okay na ini.
Mm-mm.
Ayo lang man baga.
Papa. Masarap-sarap lang.
Trash can. Ah, din ba ito matatagpuan?
Hmm. Trash can.
Kaya daw diding trash can. Mhm. Mm.
Ooh. Okay, this na lang na trash can. Yeah.
Papa.
Tapos, for the cortina, ay, mamaya na tayo sa cortina. Sa kitchen na muna tayo. Table.
This.
This, a heart. Ayoko ni. Ini oh, ini, na circle.
Huh? Okay.
This.
Mm.
Didi ka magpili sa tulo.
This.
Didi?
Papa.
Ina two person na siya, okay?
Papa.
Tapos, foods. Food. This.
Wait.
Cake.
Bread.
Bread. This. How many bread? Three?
One only. Eh, okay.
Three! Oh.
Nine na siya.
Wow, mini.
And peanut butter.
Iba ba natin ocho?
Where?
Ajis.
This. How many? Three again?
One. Ay, three. Two na lang.
Eh.
Two na lang. Okay.
And one chocolate butter. Okay?
Okay.
And candies. Candy. How many candy?
Mm, one, two, three.
Oh. This.
Three only.
Okay, one. How many milk? Four?
Mm, okay, four.
Four. Um, how many? How many candies again?
Ah, four. I said four.
You can. You said it's three.
Ako na lang natin. One,
One, two.
two,
No. Close na this. This na lang. Three candies. Okay?
apa,
Okay na.
apa.
Tapos, mag-organize din tayo ng lights. Of course. That's not again.
Wayan kan mama na C D O.
Mm.
Bingo na lang ano na.
Light.
Hmm.
Dito. Ito na lang.
Up. Mm.
Ito.
Mm-hmm.
Is a simple light.
Hindi na naman ang kulang kaya.
Mm, that's okay light.
Yeah.
In the cortinas. Mm.
Mm, yes. Okay.
A three curtains. Oh, a four curtains. Okay. Okay. That's good. Mm. Mm. That's okay. Mm. Hmm? Turn the lights. Super dulong.
And the ang moon. Ang moon. Ah, wala din yan.
Wait. Mm-hmm. Oh. Oh. Look at this. Wow.
One, two, three, four, Dili, dili daw.
Okay na yun na. Tapos na. Ay, yung sa floor.
Hmm. Sabi na.
Tas, dili pa.
Floor.
Isa colors na lang. Colors. This pink.
Mm-hmm. Pink lang na dito.
Tapos, this dark pink.
Okay. Here a color violet.
This.
Apa.
Violet. Light violet.
No, no, no.
And dark violet. Okay na?
Ito, ini ho.
Eh, yun na yan!
Yo, magayon baga.
Eh, baling white. Taim na lang. Oh.
Sige.
Pwede eh. Okay na.
Apa.
Dito, light blue and tsaka dark blue.
Mm-mm. Light blue and green.
Dark. This is uh, light green and dark green.
Apa.
Okay.
Dark green. Dark green.
Okay na.
Apa.
Hmm.
Sige, yun na. Pang rainbow. Pwede na tayo maglabas. Pwede na ito ito punto ng ano.
Wait lang.
Matatawa ka? That.
May ma-rent dihan.
May ma-rent? Ano ito?
Yes. May maano, may maano, may mat-star.
May ma-start?
Mm. Doon na tayo sa malaking bahay. Gusto mo makita ang ano? Ang laog kay na malaking bahay?
Apa. Apa.
Magayonon siya. Joy Joy, magayonon.
Aha.
Magayonon ini. Aray! Si Papa. <laughs>
Strawberry ba ini?
No.
Chili?
Roll.
Flower!
Mm, adi bagan sabi ko sa imo.
Ah, gayon.
O kaya nagbisay.
Pag may akis na nadara ha, niya maano-ano ha. Kano. Kaya na.
Adi ang quarter niya.
Gayon.
O kaya may gibo.
Apa?
Mm-mm.
Ang ganoon mo diyan niya.
Papalitan ko ang floor. Kidis. O, mas magayon bagay ni.
Kaya nga ni.
Sabi mo din ni magayon.
Wala.
Ini, dito na ni papalitan kay iya mo na yan. O, di ba? Kagayon na.
Madulas diyan ng mga aki. Pero duman sa glass, daya.
Mm. <laughs> Makadto na kita sa first floor.
Pag duman sa one floor.
Ugwa siya floor. Eh!
Astig! Astig ah.
Ikaw na magkana muna. Wait lang. May ano pa na siya? Visita. Aram mong visita?
Apa? May ano? May bahay. May babae. Bisita na.
Wait lang. Kaputan mo, anay, ha? Kaputi lang, di mo pagkana.
Apa. Ate, odi na. Mama, may kita naman pa ito na siopaw, dahil pa ha.
Ay pa. Mauna na.
Bakit?
Wala na kami ni ate mo. Kuya di si Jay.
Buhat, nanay, buhat, buhat, buhat.
Mainitan pa? The floor.
On a floor. Wala na kito?
Ha? Igwa niya. Yeah, bye-bye.
One lang, one only.
Mm.
Masas ka?
Mm-hmm. Yes, sir. Aray ko, aray ko. Init, init, init.
Tungaon mo? Tungaon?
Mainitan. Ate, pwede ko anay ka namon?
Ayaw, anay.
Oo.
Nagpadala na kay Ate Gemma?
Kainit.
Ah, sige, Santi.
Sliced cheese, burger beef, tomato patty, burger dressing.
Ay, sige, Santi.
Hala. Tung. <laughs> Atong ano, sauce ate? Ode, oh.
Ay, ada pa lang.
Ako maganteng. Yan ko lang.
Hmm.
Nang ako mabutang.
Ate, sa'yo mo ha.
Dahil man nagbalik. Nagbalik? Nagpakad ka na?
No! Jojo, yung chubo mo! Si Gigi! Ah!
Tago na. Want some?
Ikaw, anay. Di mo pag-ubusin mo.
Okay na.
Yun na yan. Mamaya naman, guys.